Si Vilma Santos at ang kanyang mga anak na sina Luis Manzano at Ryan Recto ay naghain ng kanilang mga sertipiko ng kandidatura, CCS, para sa iba't ibang posisyon sa Batangas para sa 2025 midterm elections. Si Santos ay naglalayong bumalik bilang gobernador ng Batangas, habang si Manzano naman ay tumatakbo bilang vice-gobernador. Samantala, si Ryan ay naghain ng kanyang kandidatura bilang kinatawan ng ika-negatibo 6 na distrito ng Batangas, isang posisyong dati nang hinawakan ng kanyang ama na si kalihim ng pananalapi na si Ralph Recto. Ang tatlong nag-aasam na politiko ay sinamahan nina Ralph at ng aktres na si Jessy Mendiola, asawa ni Manzano, sa opisina ng Commission on Elections, COMELEC, sa Batangas Provincial Capitol. Ang pagtakbo ni Vilma Santos ay isang pagsisikap na muling maglingkod bilang punong lalawigan ng Batangas matapos ang ilang taon ng panunungkulan sa iba't ibang posisyon sa lokal na pamahalaan. Ang kanyang anak na si Luis Manzano, na kilala sa kanyang karera sa showbiz, ay susubok sa politika sa unang pagkakataon sa pamamagitan ng pagtakbo bilang vice-gobernador. Si Ryan Recto naman ay umaasang susundan ang yapak ng kanyang ama sa paglilingkod sa Kongreso bilang kinatawan ng ika-negatibo 6 na distrito ng Batangas. Ang kanilang paghahain ng kandidatura ay sinamahan ng suporta mula sa kanilang pamilya. Si Ralph Recto, na dati nang naging kongresista at kasalukuyang kalihim ng pananalapi, ay naroon upang magbigay ng suporta sa kanyang asawa at mga anak. Kasama rin si Jessy Mendiola, na buong pusong sinusuportahan ang pagpasok ni Luis sa mundo ng politika.